Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na sa bansang Mexico ay mayroon tayong madidiskubring mga bagay na sadyang gugulat at maaari pang bumago sa planetang ating ginagalawan? Kaya mula sa kakaibang liwanag sa pyramid hanggang sa pinaka nakamamanghang museo sa ilalim ng dagat, ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang bagay na kamakailan lang nadiskubre sa Mexico. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, kakaibang liwanag sa tuktok ng pyramid. Kung makikita mo ang larawan na ito na nakuhanan ng isang pamilya matapos silang magbakasyon sa sinaunang syudad ng Maya sa Chichen Itza, ay sigurado akong maiintindihan mo na lamang kung bakit ito talagang pinagkaguluhan ng maraming mga tao. Sa kadahilan ng mapapansin sa tuktok ng El Castillo Pyramid ang isang liwanag na pinaniniwalaan agad ng marami na nagmula raw sa mga alien. Ayon naman sa mga eksperto, ay dahil sa binagyo raw ang parteng ito ng bansang Mexico noong araw na kinuhanan ng larawan ay dahil sa kidlat umano nagkaroon ng glitch sa kamera ng cellphone na naging dahilan para magmistulang may tumamang liwanag sa tuktok ng pyramid na kahit pa malinaw namang naipaliwanag sa publiko ay sadyang marami pa ring mga tao ang piniling maniwala na patunay ang pangyayari na binisita ng mga alien ng lugar ng araw na iyon. Number 9, misteryosong huni ng ibon. Huwag na muna tayong lumayo sa Chichen Itza dulot na hindi lamang ang kakaibang liwanag ang siyang gumulat sa mga tao patungkol sa lugar na ito, kundi pati na rin ang kakaibang mekanismo ng templo rito na matapos ka raw pumalakpak sa harapan ay gagawa ng tunog na parabang huni ng mga ibon. Pinaniniwalaan ng mga residente ng lugar na ang huni ng mga ibon na kanilang naririnig mula sa templo ay boses ng kanilang Diyos, dulot na katunog nito ang huni ng mga Quetzal na isang sagradong ibon noon para sa sibilisasyong Maya na talaga namang nagpapakita kung bakit masyadong mahalaga ang templong ito para sa mga tao. Matapos imbestigahan at pag-aralan ng mga eksperto ang templo sa Chichen Itza, ay nadiskubre nila na ang pagkakaayos ng baitang ng hagdan at istruktura ng gusali ang naging dahilan kung bakit sa tuwing nag-e-echo ang ingay mula sa palakpak ng mga tao ay nagmimistula itong mga ibon na nagpapakita raw kung gaano na lamang kahusay ang sinaunang sibilisasyon ng Maya sa kanilang arkitektura na kahit ngayon ay gumugulat at nagpapamangha pa rin sa mga tao. Number 8, La Llorona.
Kung mapapanood mo ang video na ito na nakuhanan ng isang lalaki sa kagubatan ng bansang Mexico, ay mapapansin mo na mayroong isang imahe ng babae sa video na paulit-ulit raw umiiyak at sumisigaw na naging dahilan para paniwalaan ng mga residente ng bansa na ito raw si La Llorona, na isang sikat na kwento-kwentong multo ng isang babae na nagmumulto raw sa lugar, dulot na napilitan siyang lunurin ng kanyang mga anak upang hindi ito kunin ng kanilang ama at ipaalaga sa bago nitong asawa. Kung kaya't paulit-ulit raw umiiyak si La Llorona sa iba't ibang bahagi ng bansa na naghihintay ng bago niyang bibiktimahin at papatayin. Hindi matukoy ng mga tao kung tunay nga ang video at kung si La Llorona nga ang makikita dito. At dahil wala na rin kahit na anong naibigay na komento pa ang kumuha ng video, ay nananatili pa rin itong misteryo hanggang sa ngayon. Number 7. Na ikinasal sa alligator. Alam mo ba na mayroong isang mayor mula sa bansang Mexico na nagawang ikasal sa isang buwaya para masiguradong maganda raw ang buhay ng kanyang nasasakupan? Siya ay si Victor Hugo Sosa na mayor ng San Pedro Huamelula na dahil sa tradisyon at kultura ng kanilang lugar ay nagawang ikasal sa isang buwaya noong ika-30 ng buwan ng Hunyo taong 2022. Dulot na pinaniniwalaan nila na ang pagsasagawa raw ng ganitong klase ng kasalan ay makatutulong upang mataboy ang kamalasan ng kanilang lugar at masiguradong uusbong at lalago ang kalagayan ng kanilang bayan. Ang ganitong klaseng tradisyon daw ay isinasagawa na sa bansang Mexico ilang daang taon na ang nakararaan, kung kaya't hindi si Mayor Victor ang unang gumawa nito at sigurado raw na hindi rin siya ang huli. Number 6. Ahas sa eroplano. Sa dinami-rami ng maaaring makasama mo sa loob ng lumilipad na eroplano ay sigurado ako na ang kasabay ng mga pasaherong ito mula sa bansang Mexico ang isa sa pinaka hindi magugustuhing makasama. Dulot ng may isang ahas na dala-dala ng isang pasahero ang nakatakas sa kanyang hawla ay talaga namang nagdulot ito ng takot sa lahat ng tao sa loob ng sasakyan. Kung kaya't nakamamanghang isipin na ang mga flight attendant ay walang takot na nilapitan, binantayan at hinuli ang sawa bago pa man ito makapagdulot ng peligro sa iba pang pasahero. Matapos mahuli ang hayop ay napag-alaman na wala itong kamandag. Ngunit dahil umaabot ang sukat nito sa 3 talampakan, ay sadyang nagbigay pa rin ito ng takot sa mga pasahero, lalo na sa mga taong nalapitan nito.
Number 5. Lumusob na halimaw ng karagatan. Ang ating karagatan ay naglalaman ng napakaraming mga halimaw na talaga namang hindi lahat kilala ng marami sa atin, kung kaya't nang magpakita ang isang dambuhalang oarfish sa katubigan ng Baja Coast sa bansang Mexico, ay labis na lamang ang gulat at takot rito ng mga tao. Sa kadahilan ng ang mga oarfish ang kasalukuyang may hawak sa titulo sa pagiging pinakamalaking matinik na isda sa karagatan, kung saan sinasabi na kaya nilang umabot sa 50 talampakan ng haba na nagpapakita lamang kung gaano sila kadambuhala. Dahil din sa kadalasang naninirahan ng isda na ito sa lalim na 3,000 talampakan, ay sadyang imposible natin silang makita sa mababaw na bahagi ng karagatan, kung kaya't hindi na talaga nakakagulat pang isipin ng mga taong kumuha ng video na ito ay hindi pamilyar sa isda na naging dahilan para lubos na lamang ang takot nila dito matapos siyang magpakita. Number 4. Misteryosong nilalang. Hindi na talaga natin maitatanggi na ang ating karagatan ay naglalaman ng mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang nilalang. Na sadyang mapapatunayan ng nadiskubre ng mga mangingisdang ito kung saan ang nadiskubre nilang hayop ay tila ba isang pating o dolphin na may kakaibang itsura, dulot na wala itong palikpik o mata, habang ang kanyang buntot naman ay sobrang haba at ang kanyang ngipin ay sadyang napakarami, na ayon sa mga eksperto ay nagpapakita raw na naninirahan sila sa malalim na parte ng karagatan kung saan ang kawalan ng kanilang mata ay dahil sa hindi nila kinikailangang makakita dito, dulot na hindi sila natatamaan ng kahit na anong liwanag mula sa araw, habang ang dami ng kanilang ngipin ay makatutulong upang makain nila ang mga nilalang sa kanilang paligid na mahigit na mas matibay na pangangatawan, dulot na mas mataas ang pressure sa ilalim ng ating karagatan, na nagpapakita lamang na kahit pa kakaiba ang itsura ng nilalang na ito, ay mapapansin na ang kanyang katangian ay naaayon sa lugar na kanyang kinabibilangan. Number 3. Buto ng sinaunang hayop. Kung kilala mo ang nilalang na tinatawag na mammoth ay sigurado ako na alam mo na na isa sila sa pinakakilalang sinaunang hayop sa kasaysayan, kung saan isa sila sa pinakapinag-aaralan ng mga eksperto sa kasalukuyan, kung kaya't labis na lamang ang gulat ng mga tao nang madiskubre ang bangkay ng ganitong nilalang malapit sa syudad ng Mexico habang nag-uukay sa lugar para maglagay ng tubo. Matapos pag-aralan at imbestigahan ng mga eksperto ang nadiskubring kalansay ng mammoth sa lugar, ay napag-alaman nila na umaabot ang edad nito sa 14,000 taong gulang, kung saan ang mas lalong kinamangha nila ay ang pagkakahiwa-hiwalay ng kalansay nito na nagpapakita lamang daw na may pumatay sa hayop at pinaghati-hati ang kanyang katawan matapos siyang katayin, na nagpapatunay lamang na ang ating mga ninuno ay humuli at itinuring na pagkain ng dambuhalang hayop na ito, na sigurado akong hindi kakayaning talunin ng marami sa atin sa kasalukuyan.
Number 2, Misteryo ng Popocatépetl. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na noong sumabog at pumutok ang bulkang Popocatépetl sa bansang Mexico buwan ng Enero taong 2020 ay may nasagap ring pangyayari ang mga kumukuha ng video na ito na hindi lamang daw nagpapakita ng nakapangingilabot na delubyo mula sa bulkan, kundi pati na rin ang nakakakilabot na posibilidad na totoo ang mga alien? Makikita sa videong nakuha sa pangyayari ang isang maliit na liwanag sa kalangitan na tila ba umikot pa sa sumabog na bulkan na marami ang naniniwala na patunay raw na totoo ang mga alien. At dahil ang mga comet at meteors ay hindi kayang gumalaw ng kagaya nito, ay hindi pa rin sigurado ang mga eksperto sa kung ano nga ba talaga ang nakuhanan sa video na hanggang ngayon ay pinagdedebatihan pa rin ng mga tao. Number 1, El Museo Subacuático de Arte. Ang El Museo Subacuático de Arte o mas kilala sa tawag na Cancun Underwater Museum sa karagatan malapit sa syudad ng Cancun sa bansang Mexico, ang sinasabing pinakanakamamamanghang underwater attraction daw sa buong mundo, kung saan ang mga iskulptura na matatagpuan sa lugar ay hindi lamang nakadisenyo para kumuha ng atensyon ng mga tao, kundi pati na rin tumulong sa ating kalikasan sa kadahilanang ang mga iskulpturang ito ay binubuo ng matibay na sementong may neutral na pH level na parehong makakasiguradong magtatagal sila sa ilalim ng tubig, habang mas mapapabilis din nila ang pagtubo ng mga coral sa kanilang paligid na hindi maitatangging makakatulong para mabigyan ng sapat na tirahan ng mga isda sa ating kalikasan. Sa kasamang palad lamang ay dahil sa nasa ilalim ng tubig ang museyong ito, ay tanging mga marurunong lamang lumangoy at lumusong ang may kakayanang makakita nito ng harapan, kung saan ang iba pa sa atin na hindi mahusay sa paglangoy ay kinakailangan na magtiis na lamang na makita ang ganda ng lugar sa mga retrato at video na ipinapakita sa publiko. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi natin maitatanggi na kahit anong bansa pa man sa ating planeta ay naglalaman ng mga kakaibang bagay na sadyang nakakagulat at nakakabiglang makita na nagpapatunay lamang ng bawat lugar sa daigdig ay may tinatagong sekreto at misteryo na siguradong gugulat at lilito sa mga tao matapos itong ipakita sa publiko. Kaya para sa'yo, alin sa mga ito ang pinaka nagustuhan mo? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.